Yun. Uwian na po tayo. Nasa halos malapit na tayo sa bahay natin. Kanina na nagla-lunch kami, nagkakakwentuhan kami ng mga kasama ko. Tapos yung isa nag-open nga ng parang nagre-reklamo na sa taas ng cost of living. Yan yung pag-uusapan natin ngayon. Patuloy na pagtaas ng cost of living sa Canada.
2 years ago, I have only $74 in my bank account. But today, I have $25. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
So kumakain nga kami, tapos yun ay open nga nung ano, nagre-reklamo siya kasi nag-renew siya ng mortgage at mula from 1,800 monthly mortgage niya ay naging 2,800 na po. Ganun po kalaki yung ano, diferensya. So kaya ano, nagrereklamo siya ngayon at lalo na nawalan ng work yung misis niya. Ngayon ay under EI po. So kahit paano may tulong pa rin sa ano, sa monthly expenses. Kaya lang ano lang yan, 55%. So yun po ang nangyayari ngayon. So dahil nga taas na ng interest rate ng mortgage ay mataas na rin ang monthly ng pagbabayad mo ng mortgage. Eh, bukod pa dyan, may insurance ka pa. Na, yun nga, binanggit niya, may insurance ka pa. Insurance sa bahay, home insurance, car insurance, your life insurance mo, health insurance. So, ang daming bayarin. No? Tapos pagkain, sinabi rin niya, mahal na rin. So, dumadaing na po, no, yung halos lahat po, including po kami, sa sobrang mahal po talaga ng cost of living dito sa Canada. So lahat kami naman sumang-ayon naman sa ano, sa sinasabi niya. Totoo naman yun po, no? At sobrang mahal. Kami, yung isang kasama ko, kinakabahan na rin. Kasi in 2 years, magre-renew kami. Magre-renew kami ng ano, ng mortgage namin. At kinakabahan kami kung hindi kasi binabago ng ano, ng Ibig sabihin ng Bank of Canada yung interest rate. Dati po kasi siyang ano eh, dati merong 1.5, meron ka pang makukuha ganun eh. That was like 5 years ago. Ngayon wala na po, wala nang ganun. Ano na ngayon, nasa 7%, 8%. Total po yun, total ng ano ng interest rate. Kaya ang bilis po ng pagtaas ng ano ng mortgage mo, ng monthly mo. So kung halos enough lang yung income nyo pambayad sa lahat ng expenses, tapos biglang tataas po, no? Medyo mabigat nga naman yun. Ngayon nga po na ano pa, related pa, nasa Quebec siya kasi ngayon nakatira. So yung misis niya, nawalan pa ng trabaho, hindi makapag-apply, hindi matanggap sa trabaho dahil nga sa French. Kailangan ng French language sa Quebec. So yun nga yung kung sumusubaybay kayo sa channel ko, kaya ako lumabas ng ano ng Quebec dahil masyado nga silang ano mahigpit sa job posting nila, hindi sila natanggap ng ano ng bilingual. Buti na lang merong ibang company na hindi masyadong sarado yung ano yung isipan na tulad po ng experience ko, hindi mo naman talaga kailangan ng ano ng French language dahil mostly ng drawing at spec ay ano kumbaga English naman. Dahil nga aerospace kami, wala namang mostly ng base po sa experience ko, walang drawing or spec na ano na in French. Usually nga ano pa eh, tinatranslate pa ng ano eh, yung mga lalo na yung mga Bombardier na ano na product, tinatranslate pa sa English yun eh kasi nga para ano para lumawak din yung business nila, hindi lang sa ano sa Quebec. So yun. So yun po. So yun pa rin po yung ano yung issue sa language sa Quebec, yun ang mahirap. Kaya karamihan po ng non-French speaker tulad po natin, lumilipat ng ibang ano ng ibang province. Nung Sunday, Sunday po ba yun? Saturday. So, nag-meet kami ng friend namin si Ate Glo. Gawa ng may dental appointment si Sean.
At yun nga po, naikwento nila, no, matagal na po ito yung kaibigan nila na ganun din po ang sitwasyon. Nahirapan din maghanap ng work sa Quebec dahil nga sa French. Yun, lumipat po ng US. Nagpalipat-lipat dun sa US. At ayos naman po so far yung career niya doon. So ganun po yung ginagawa ng karamihan na professional na nasa Quebec na hindi po bilingual. So mahirap talaga matuto ng French. At saka ang hirap kasi kapag ka hindi mo rin nagagamit yung language. Yun ang mahirap po sa lahat. Kaya dapat din practicein mo na ang pagsasalita. Kaya lang nga, nung bagong dating ako dyan sa Montreal, eh nagko-convert sa English yung mga kasama ko sa work. Kumbaga ako pa yung ginamit para matuto silang mag-English. So balik tayo po doon sa mahal na cost of living. So paano ka makaka-survive? Ano yung pwede mong gawin para makasurvive ka sa mahal na mataas na cost of living dito sa Canada? Ang the best po talaga ay pababain nyo lagi yung expenses nyo. Gaya ng lagi kong sinasabi. Unahin nyo po targetin yung bahay, tsaka sasakyan. Unahin natin yung sasakyan. Nung time po, nung dumating ako dito, halos ilang taon ba ako hindi nagsasakyan? 2 years po. 2 years po ako hindi nagsasakyan. Nagsasakyan ako nung unang-una pa, second hand pa. Kasi kailangan namin talaga, dahil kailangan namin, dahil hindi dahil sa gusto lang namin. Kasi sa Montreal po, magandang transportation, transport services ng Montreal, bus at saka train, metro nila, yung subway. Yun, kaya 2 years po akong ano, kaya lang nung time na yun, kailangan namin magkasasakyan dahil may medical appointment yung anak namin. Kaya kumuha ako ng sasakyan. Second hand pa nga yun, Honda Civic eh. So, huwag munang bumili kung maganda naman po yung transportation ng lugar nyo po dito sa Canada. Pero kung no choice talaga, I suggest po second hand para mura yung insurance nyo. Tapos dalhin nyo rin yung lisensya nyo dito from Pinas, dalhin nyo dito para bumaba yung ano nyo, no, yung insurance. Pero ngayon po, mataas na rin ang insurance. Lahat po nagtaasan na. Kaya ano lang po sa inyo, heads up na lang sa inyo na halos lahat po dito mataas na. Kailangan lang talaga maging ano ka, madiskarte ka at pababain mo talaga yung expenses mo. Sunod po sa bahay, Ako nag-start noon, bachelor, $375. Ano to ha? More than 10 years ago. Halos 2 years kami doon nakatira. $375, wala na pong ganun. As umalis kami sa 3.5, yung isang bedroom, ang upa namin 585. Wala na rin po yatang ganun. Baka room na lang yun, mahal pa sa room. So try nyo pong pababain yung ano, make sure this decent na apartment, komportable kayo, pero hindi naman ganun kamahal. Sama nyo na rin po yung ano, heating at saka electricity para makatipid po kayo. So, yun po yung sa bahay para bumaba yung expenses nyo. Sa food, siguro magluto sa ano, sa bahay at madalas bumili sa labas o kumain sa labas. Yun po. Tapos, sa damit, medyo tight, ano dapat, medyo tight budget muna doon. Wag muna mo masyado kung hindi pa naman talaga kayo stable. Kumbaga, bilhin nyo lang po yung muna yung kailangan. So, yun po sa ano, sa mga expenses. At ang huli po ay make sure ano, gaya ng lagi ko sinasabi, make sure na tumataas yung sweldo nyo po. At targeting yung company na nagbibigay ng increase. Medyo tricky po yun, pero kailangan po para at least, kasi ito yung ano natin, source of income. So dapat tumaas din yung sweldo natin. Para tumaas din po, ano, kailangan mag-aral tayo, tapos improve natin yung sarili natin. Siyempre, targeting mo yung ano, mga posisyon na pwedeng magbigay sa'yo ng magandang sweldo. At saka siyempre dapat hindi ka masyadong mahihirapan. Usually naman, pag experience mo, hindi ka naman na masyadong mahihirapan. So yun po yung ano ko, no, suggestion ko. At saka yun nga, mag-save. Magtabi po. Hanggat, ano, make sure na every month may naitatabi po kayo. At mag-invest kung hanggat maaari. So yun, doon mo pa rin po umiikot lahat eh. Mag-save, tapos matuto kayong mag-invest kahit sa High interest savings account lang muna, mag-start kayo. Tapos pag eventually, tanungin nyo yung bank nyo, may mga financial advisor doon, kung paano nyo pa magagamit yung RRSP, TFSA, at makapag-invest kayo pagka ready na kayo kasi kailangan po talaga natin na may iba pang kumbaga pinapagtrabaho natin yung pera natin.